Gandang hapon po mga ka-installer. Meron po tayo ngayong ano, repair na installation ng carpet. Meron kasi sila dito inaayos na pinto. Ayan. Tapos nakapitan yung ating carpet. Kaya ito po yung aking ipinorma muna na kasi wala pang dikit. Hinintay ko na yung pandikit. Kaya pinorma ko lang muna. Mamaya ko ikakabit pag may dikit na. Ayan po. Ayan. Tapos meron pa po dito sa loob. Ito kasi yung kinabit namin dati na binil. Tayo, carpet. Ito. Dito meron tayong papalitan din. Mga mga ano, napapatakan ng mga pintura. Tinanggal ko lang. Pinapapalitan din nila eh. Tapos dito sa kabilang kwarto, ayan, meron din. Ayan. Tapos meron pa sa isa, sa kabila. Dito tayo, dito, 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 dito. Ayun, isang piraso lang. Ayan, pipintura kasi sila dito. Kaya, ayan, pintura sila kaya napatakan yata yung ano. Kaya nadumihan. Papalitan. Ito pa nga sa gilid-gilid, may alikabok pa. Eh, vacuum na lang siguro yan. So yun mga ka-installer. Yan po ang ating project ngayon. Repair. Repair ng carpet. Tsaka dito. Repair pa tayo. Ito lang pa yung ating gagawin. Saka yan ang madumi pa. Vacuum na lang po ito. Vacuum. Tapos yun. Dito wala namang problema. Ayos naman dito. Ayan. Ito kasi yung ginawa namin nung nakaraang may isang buwan na yata. Ayan kasi ito nagpipintura sila dyan kaya nagliliha, ayan napapatakan.
Ayan ang nangyayari. Tapos yung pa, pa, ano, pantry doon, binil yan. Tapos yun, ito. So mamaya, update ko kayo pagka natapos na ha, mga ka-installer. Mamaya uli ha. Ito po ang inyong ka-installer. Nagre-repair ngayon. Ayan na po, mga ka-installer. Lalagyan na po natin ng dikit. Iya. Yan. Didikitan natin. Ganyan po, didikitan bago natin ilapat yung ano, carpet. Mahirap po mag-repair kaysa mag-install ng panibago. Yan po. Pero kasama po talaga sa trabaho yan, ang repair. Kaya okay lang. Kaya naman eh. Ito pa sa kabila. Yan po. Uh, okay. Sa kabila tayo. Ah.
Pintura talaga to. Kasi tago na lang na.
Tago na lang natin yan, sir. Palitan natin. Ito, mangyari, ikabit natin yan sa mga ilalim.
Hmm. Tago na. Tapos sabay yung isang retaso. Tago natin.
Hmm, ito, ipalit natin sa ilalim yan.
Hmm.
Kasi, kayo mga hindi na nakikita. Yung lagi naman, yung lagi nakikita lang naman ang inaano nila eh. Kaysa bibili pa kayo. Okay, ayos na. Latagan na natin.
Pangalan ko na yung ano.
Okay. Yan. Latag, latag. Ito po ang isa. Milikit na. Ayun, pwede na. Malagkit na. Mm. Ayan po. Naisalpa ko na. Ito lang isa. Hanap tayo ng ano dyan, pamalit. Ay, nako. Pagod. Ayan na po mga installer. Tapos na po. Natalpakan ko na. Ayan. Sa kabila. Tingnan natin.
Ayan po, oh. Yan, ito yung bago kong ginamit. Ayan. Kabitan ko na. Tapos na. Okay naman. Sa kabila din. Ito, isang piraso. Ayan, di nahalata. Ayan. Tapos na din. Tapos, ito sa kabila. Dito. Ay, naku po. Dito ay kulang ng isa. So, hinihintay ko lang yung isa. Ayan. At kakabit ko na yun. Yun lang ang kulang. Dito po. Kinukuha pa ng engineer ni Sir. Kinukuha pa. So, okay na. Medyo pagod din, pero ayos naman.
Nag-install ka na?
Wala, kulang nga sir eh. Wala pa eh.
Ah, hindi ka pa nag-install? Wala ka pang ginagawa dyan?
Oo. Bali, hinihintay ko lang. May tinitiktik ko lang yung mga awang-awang.
Sige, sige. Mamaya na lang.
Bakit po, sir?
Pipicturean kita.
Ah, sige, picture mo na.
Ngayon na?
Ah, para baka mamaya, para di ka na maabala.
Hindi, wala naman ako.
Kasi konti na lang ikabit ko, isang piraso doon eh. Yun na lang marirepair ko.
Hindi, sa, asan dito siya na?
Lumabas si engineer, inabangan yung delivery eh. Ito sir, oh, para ito kasi yung nirepair ko. Eh, oh, tapos na eh.
Tanggal na yan.
Oo, oh, okay na yan. Picture na lang, sige, para ano.
Tanggalin mo kaya?
Tanggalin ko.
Nakadikit na ba? Hindi pa.
May dikit na yan eh.
Hindi nagsabi.
Ah, sige. Dito lang tayo magtanggal.
Hindi pa nakadikit. Ayan, okay na yun, okay na yun. Hawakan mo ng ganyan. One, two, three. Okay na.
Okay po, sige.
Salamat ah.
Ah, okay.
Ah, okay. Pumunta yung gwardiya. Sinicturan ako. Gumagawa. So, okay na po. Okay, bye-bye. Bye-bye mga ka-installer. Tapos na. Salamat po at sana panoorin niyo itong aking uh, video kasi alam mo na, sana dumami ang ating tagapanood. Sana po mag-subscribe kayo. Marami-marami po salamat. Bye.